Aman yan eh. <laughs> Yun, gabi na. Magandang hapon.
Okay.
Padilim na. At ito, kaninang umaga, walang masyadong customer. So, ngayong hapon medyo bumawi pero marami pa rin tayong gulay na natitira. Ayan o. Pre. Yan ah. Yun, magandang gabi po. Eh, paki-share ng aking video. Paki-follow na rin po ang hindi pa nakapag-follow dyan. Ayun, maraming salamat sa inyo. Thank you po. God bless po. God bless. Aga pa, wala nang ano ah, tao ah. Maaga pa, wala nang ano, tao. Kanina medyo marami-rami. Ngayon, habang dumidilim, <laughs> habang dumidilim, nawawala na sila. Araw-araw ng Sabado eh. Kanina umaga, malinis na malinis. Ngayong hapon, medyo bumawi ng konti. Kaso lang, saglit lang. Nabubulok pa yung kamatis ko. <clears throat> So yun, bago nyo tapusin yung aking video, mga kahamog, paki-share na lang at paki-subscribe ang aking YouTube channel. Pa-support na lang po dito sa aking hanap buhay, sa aking gulayan. Ayun. Maraming salamat at God bless po sa lahat ng mga viewers ko dyan na umuwi galing sa kanilang mga trabaho. Ingat po kayo. God bless po sa inyo.